Viral ngayon ang video ng teacher na umaakyat sa flagpole ng kanilang paaralan para maikabit ang tali ng bandila ng Pilipinas para sa kanilang flag ceremony. Nakilala ang babaeng guro bilang si Carol Barrow Figuro, isang master teacher na apat na taon nang nagtuturo sa Savidug Elementary School, sa Sabtang, Batanes. Agad nag-viral ang video na in-upload ng kanilang principal na si Arlene Castillo at pumalo na ito sa mahigit seven million views. Ang co-teacher naman nilang si Lewelyn Almeida ang kumuha ng video. Tila nga pambato ang teacher sa larong Palo Sebo sa galing nito sa pag-akyat sa flagpole na para bang walang kahirap-hirap habang ginagawa ito. Base sa naging panayam kay Teacher Carol, bata pa lang ay sanay na sanay na siyang umakyat sa puno ng niyog kaya hindi na siya nahirapan sa pag-akyat sa flagpole. Ayaw na raw niyang ayasa sa mga estudyante ang paglalagay ng tali para sa watawat sa flagpole dahil alam niyang delikado ito kaya siya na ang nagkusang umakyat. Nagpasalamat rin si Teacher Carol sa lahat ng mga netizens na nagpakita ng concern at paghanga sa kanya sa pamamagitan ng isang Facebook post. Super overwhelmed po ako sa saludo at appreciation po ninyo sa simpleng act ko po. Hindi lang naman po ang pag-akyat sa flagpole ang ginagawa ko na man's job for school and even po sa bahay. I was so thankful po kay Lord for blessing me these talents na ginagamit ko naman po para makatulong po sa iba. Super thank you po sa inyong lahat na sumaludo at na-inspire po at thank you din po sa mga nagpaabot ng pag-aalala sa akin. Thank you po kay Principal Arlene R. Castillo at kay Ma'am Lewelyn Almeida sa nag-video ng pag-akyat ko, sabi ni Teacher Carol. Bukod sa pag-akyat sa flagpole ay nakaka-inspire din ang dedikasyon nito sa pagtuturo dahil binabagtas nito ang halos labing apat na kilometro para lamang magturo sa mga bata. Samantala, marami naman sa mga netizens ang nagpaalala sa guro na mag-ingat pa rin kahit sanay ito sa pag-akyat lalo na at panay ang pag-ulan. Panoorin natin ang interview kay Ma'am Carol Figuro.
Alam mo, ah, nakita namin yung kabayanihan, yung ginawa mong yon. Para sa akin, kabayanihan yon dahil imagine mo, no? May risk sa'yo yon. Nakakatakot siguro yung ginawa mo yun, pero ginawa mo pa rin.
<laughs>
At ah, una sa lahat, salamat sa inspirasyong dala-dala ng istoryang ito. At syempre, gusto namin malaman, ano bang nangyari ng umagang ito, Carol? Teacher Carol?
Ah, bali po yung tali po kasi nung flagpole na napatid po nung isang araw, hapon po.
Hmm.
Pero hindi po ako nasabihan para nung hapon ko po ginawa. Then, uh, nung before flag raising ceremony ng umaga po nung uh, thirty-one, Pinuntahan po ako ni Ma'am Lewilyn, yung isa pong co-teacher ko po. Tapos sinabihan po ako na wala tayong bandila ngayon kasi ah, napatid yung ano yung tali po nung nung flagpole natin kahapon, sabi po niya. Kaya ang ang ginawa ko, naghanap agad po ako, naghanap ng pan, panpalit po namin doon sa tali. Then uh, yun po yung ginawa ko na inakyat ko po yung ano yung pole para mapalitan po at para may maitali po kami sa bandila para sa flag raising po namin ng umagang yan.
Grabe ka, grabe ka. Sanay ka ba talaga umaakyat ng puno? I mean, sanay ka, sanay ka talaga umaakyat ng puno?
Opo, opo, sir. Opo, sir. Sanay, sanay, sanay po ako.
O puno ng nyog, siguro, gano'n, <laughs> ano? Tsaka po kung ano-anong puno.
Opo. Bali yung ano po yan, pangalawang beses ko na po yun.
Oh.
Last year po kasi yung unang pagpalit ko po nun, eh, dahil sa init ng araw po, laging naiinitan, ah humihina, humina po yung ano, yung, yung tali.
Mm. Mm.
Then, yun po, nung, nung malakas yung, medyo malakas yung hangin, na, napatid po nung isang araw.
Oo, ah, grabe, grabe yung ginawa mong yon. Siguro, King, i-play mo lang yung video ha, kung pwedeng i-play habang nag-uusap kami para alam ng audience kung ano yung pinag-uusapan namin. Eh kasi nakatalikod ka doon, hindi namin nakita yung mukha mo. Kaya sabi ko, bigyan nga natin ng mukha itong bayaning teacher na to. Kaya para lang matuloy ang flag raising ceremony, eh, uh, umakyat talaga ng, uh, ng pole.
<laughs> Salamat po.
Uh, alam mo yung puno, madaling akyatin eh, kasi may mga sanga-sanga. Yung talaga diretsong pole, ano? Tapos hindi siya kalakihan na pole. Tapos uh, nakapaa ka lang nung umaakyat, parang yung, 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 yung
Tinanggal ko lang po yung sapatos ko.
grabe, buhay.
<laughs>
Sabi nga, buwis buhay daw, sabi ni, ni Bong, ano. Nako, uh, sa mga nanonood, sige nga, uh, bigyan nga natin ng masigabong palakpakan si Mama Carol, si Teacher Carol, at bigyan natin siya ng inspiring na mga words para naman na uh, ma, ano natin, mabigyan natin papuri yung kanyang ginawa.
Po. Thank you po.
Kasi napakahalaga, teacher, first day of school yon, yung pag-akyat, yung flag raising na yon. Was that the first day of school?
Hindi po, bali ng Miyerkules. Miyerkules lang po yun, sir. Ng Miyerkules po.
Oo, sir. Oo, ayan, marami na pumapalakpak sa'yo. Everybody, sa lahat ng nanonood. Siguro kung hindi lang natin kasabay yung isang klase, thousands ang nanonood sa atin.
Ay, salamat po.
Pero sigurado ako maraming manonood dito. Ano?
Ay,
Ikwento mo sa amin, ikaw ay teacher sa Batanes.
kasi po.
Hindi pa ako nakakarating dyan. Actually, dapat nandyan kasi uh, proud ako sabihin sa'yo, Carol, na ang uh, lahat ng estudyante ng Batanes State College ay scholar ng C B R C sa Left Review.
Opo. Ay.
In fact, in fact galing dyan sila Doctor Janus, sila Miss Fritzy, nagturo na sila dyan.
Wow.
At ako'y pupunta dyan. Siguradong hahanapin kita. Oo. At dadalang, dadalang kita ng maraming tali.
Ay, <laughs> sige po, sige po. <laughs>
Ha? Para hindi na napapatid.
<laughs>
<laughs> Ayan. Ikaw kamo ay multigrade teacher ka.
Opo.
Multigrade teacher. Anong, anong hawak mong grade?
Yes po, multi-grade teacher. Grade grade four at saka grade saka grade five po ngayon ang hinahawakan ko po.
Okay. Ilang grade four, ilang grade five ang hawak mo sa multigrade?
Ah, kakaunti lang po sila. Ah, grade ang grade four ko po, tatlong pupils lang po. Then yung sa grade five ko po, tatlong pupils din po.
So, anim lang.
Mas <chuckles> masyado, masyadong marami.
So, tutok na tutok na tutok to.
<laughs>
Tutok na tutok to, no? Nako, pangako ko sa'yo, ano, magdadalhan ko ng magagandang bag yung mga estudyante mo at kung ano yung kailangan ng mga...
<chuckles> Ay, salamat po.
Ano bang, ano bang gusto ng mga estudyante mo, palagay mo?
<chuckles>
Ano palagay mo ang kailangan ng mga estudyante mo?
Ayun po, yung mga school supplies po.
School supplies.
Yung mga school supplies po.
So, sagot ko, oh, sagot ko school supplies ng anim mong estudyante yan, buong taon.
Wow, thank you naman po. Thank you naman Thank you po.
<laughs> Buong taon natin.
<laughs> Baka naman po pwedeng ano, lahat na sila, nineteen lang po kasi sila lahat. Population namin dito.
Ilan, ilan? nineteen.
nineteen lang po sila.
O, nineteen.
Opo. The whole school.
Sige, sagot ko school supplies. Sagot ko school supplies at saka bag ng lahat ng uh, elementary yan.
Ay, thank you po. Thank you po.
Elementary, no?
Opo, opo, opo.
O, sige.
Thank you po.
O, yan. Ah. Pangako yan. Pagpunta, yung susunod na faculty na pupunta dyan, ipapadala ko na. Ah, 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 ilan ang lal- Oo, ano bang kailangan nila?
Ay, salamat po.
Kumusta mga naka-uniforme sila? Uniforme nila, mga sapatos nila?
Ang iba po, ang iba po, ano, may uniform, yung iba wala naman po. Yung walang, ay yung sapatos po. Kailangan din po nila.
Kailangan, o, padala mo sa akin lahat ng size ng sapatos niyan, mga bata, mga estudyante mo, ha?
Wow, thank you, thank you po.
Oo, para at mag-usap pa tayo more.
Thank you po.
Total, may ka-text-text mates na tayo, ano ha? Hindi kasi sobra yung ano.
Ah, sige po, thank you po.
Oo, di ba? Natuwa lang kasi kami sa'yo na pwede namang ang karaniwan kasing iisipin ng ibang tao doon eh, okay lang yan, huwag na tayo mag-flag raising, o kaya kanta na lang tayo, o isabit na lang natin yung flag, pero di rin naman. Di ka pumayag eh. Paano ba nag-joke sa'yo? Bakit hindi ka talaga pumayag na hindi maikabit yung tali na yon?
Hindi po kasi kami sanay na umawit lang na wala po yung yung flag na ano po namin, itataas po namin. Hindi kasi namin karaniwang ginagawa yun, ganyan po. Lagi pong may may bandila pagka ano po, pagka inaawit po pag nagpo-flag raising po kami.
Oo. Galing. Tapos talagang, hindi ka naman natakot nung umaakyat ka? May takot pa rin ba? Kahit sanay ka sa mga puno? Wala.
Hmm, parang hindi ko inisip nung day nung ginawa ko pong yun. Wala po akong naramdaman.
Oh.
Kasi para sa akin, parang normal. Sabi nga po nung mga co-teachers ko po, uh, na-overwhelmed sila dun sa mga comment ko ngay- ngayon sa social media na parang sobra-sobrang paghanga.
Hmm.
Eh, parang ordinary na namin nakikita or parang ordinary nakikita na daw na ginagawa ko kasi yung ano po, yung pag, pag-akyat Opo, opo, parang ordinaryong
<laughs> Ordin- or- ordinaryo sa'yo yun. Ako nga, pinapanood ko, nanginginig.
Ah, alam mo, Carol, pinapanood ko lang, ako'y nangangatog yung tuhod eh. Eh, paano kung nag-slide ka doon, nabitawan mo yun. Tapos ano tuwa ako, nung umakyat ka sa taas, kinabit mo pa, no? Na bumitaw ka pa, kinabit mo pa, pinanood ko kasi yun.
Opo, opo.
Grabe. King, panoorin nga uli natin.
Um, <laughs>
Paki-play nga natin uli. Gusto ko, gusto ko ma-appreciate. Marami ng audience. Baka yung iba racing na kayo. Anyway, kumusta buhay sa Batanes bilang teacher? Ayun, oh, may mga ba- Naku, grabe yung mga batang yan.
Ay,
Tinuruan mo sila sa araw na yun ng kabayanihan. Tinuruan mo sila ng courage.
ay, sir.
Ah, ha?
Oh, masaya, masaya maging ano, masaya maging teacher dito kasi yung mga bata sobrang oh, malapit sa mga sa mga teachers po at at oh, hindi mo kailangang araw-araw utusan sa mga kanilang mga gagawin kasi pagpasok nila sa school, alam nila, alam na nila kung ano yung yung gagawin nila.
Sige. Teacher Carol, ikwento mo sa amin ang...
Alam nila maglinis sila agad, mag ano bago sila maglalaro. Yun po yung yung sinanay ko po silang ganyan pagka pagka wala pa ako, tapos na, tapos na nila yung lahat ng ginagawa. Dapat nilang gagawin bago mag-umpisa yung klase po. Ganun po sila kababait.
Oo. Diyan ka na rin nag-graduate, Teacher Carol. Diyan ka na rin nag-graduate.
Opo, sa, dito po sa Batanes din po ako nag-graduate.
Okay. At uh, siyempre, yung L P T mo ay, ano, uh, pumunta ka ng Tuguegarao, Manila para makapag-exam sa Tuguegarao.
Opo, Tuguegarao po. Sa Tuguegarao.
Oo. Nako, uh, ilang taon ka na nagtuturo, Teacher Carol?
sixteen years na po.
sixteen. Ba? Talagang uh, ano, may anak ka na din. May pamilya ka na.
Opo, isa. Opo, opo, sir.
Oo, siguro proud na proud. Ilang taon na yung anak mo?
Nine years old po.
Oo, siguro proud na proud yung anak mo pag nakita niya sa social media ano, superwoman yung nanay niya.
Oh, opo, kagabi nga. <laughs> Kagabi nga po, mag magmamadaling uuwi na daw kasi manonood na daw sa twenty-four oras kasi sabi sa twenty-four oras ipapalabas daw po.
Oh. <laughs> Pinalabas ka. Oo. Alam mo talagang uh, napahanga mo kami doon sa ginawa mong yan.
Maraming salamat po.
Na, oo. At ayan, uh, basta ang pangako ko sa iyo, pag pumunta ako dyan, magkikita tayo at may pasalubong ako sa mga estudyante mo.
Yes po. Ah, excited na rin po ako.
Ayan. Sige. Oo. Anong mens- anong mensahe mo, Teacher Carol, sa ating mga guro na nanunood ngayon at uh, sa mga Pilipino na ayun, uh, naghahanap ng inspirasyon sa mga taong kagaya mo?
<laughs> Okay. Sa mga sa mga kaguro ko po, ah, ang akin po lang mensahe ay naway patuloy po tayong ah, maging inspirasyon din sa mga batang atin pong tinuturuan, sa mga kabataan, at huwag po tayong magsawang turuan at tulungan po sila upang ah, maabot po nila yung kanilang mga, mga pangarap sa buhay. Yun po.
Maabot ang tuktok ng flagpole.
Oh, <laughs>
<laughs> Ayan. Saan ka kumukuha ng inspirasyon sa sa puso ng pagkagurong meron ka ngayon? Saan ka humuhugot ng inspirasyon?
okay, sa mga sa mga batang tinuturuan ko po, lagi kong ano na kailangan ipakita ko sa kanila yung kung ano yung ah, maging example sa kanila. Yun po yung parang inaano ko na ah, kailangan makita rin nila kung ano yung magiging ah, sila pagka sila na po yung ah, maglilingkod. Yun po yung parang inaano ko.
Hmm. Ayan. Alam mo, interesado ang marami kasi ang Batanes daw talaga is a place to be, no? Talagang nasa bucket list ng maraming Pilipino.
Mm.
Sige nga, inggitin mo kami.
Opo, opo.
Anong meron sa Batanes na dapat naming makita? Teacher Carol.
Okay. Ang sabi nga nila, ah, honest daw yung mga tao dito, <laughs> yun po. Ah, yun, yun naman po talaga. Ah, honest po. At saka, yun po yung unang-unang pinagmamalaki po namin na honest yung mga tao. Yung ah, pwede kang mag-iwan ng gamit sa ano na walang bantay. Yun po. Kahit yung mga pinakamahalagang gamit po ninyo, pwede po ninyong iwan dun sa isang lugar na wala pong bantay. Yun po. And yung, siyempre, yung, yung mga views po namin dito, ano, magaganda daw. <laughs> Normal na namin kasi nakikita, pero pag nakita po namin sa mga pinopost nila, sa mga videos po nila, doon namin nakikita na, oh, talaga palang maganda yung, yung lugar po namin. <laughs> Kasi normal na lang po namin na nakikita yun.
<laughs>
Pero pag, pag pinupuntahan po namin, na-appreciate din pa po namin yung mga magagandang lugar na yun.
Oo. Kumusta naman ang bagyo dyan? Balita ko pag bumagyo dyan, talagang bagyo. <laughs> Di ba?
Opo, bagyo, bagyo talaga.
Bagyo kung bagyo, oo.
Pero dahil handa po yung mga tao dito sa mga ganyan, sa bagyo na po yan, wala po naman po masyadong damage.
At, uh,
Maliban na lang kung biglaan na, na ano, yung mga signal number five, mga ganon, yun po yung mga talagang nakakasira na po.
iba na yon. Oo. But ginusto mo talaga maging teacher, Teacher Carol? Talagang pangarap mo maging guro? Yan talaga ang career dream mo?
Um, sa, sa totoo lang, hindi po, ito yung ano, <laughs> yung pinangarap ko. Yung una po is yung maging interior designer, tapos hindi po nakaya ng mga magulang ko, eh, hindi po kaya ng ano, finance, financial ano po namin.
Mm-mm. Mm-mm. Oo. Pero ngayon,
Kaya yun po, yung Kasi yung wala po kasing interior designing po dito sa Batanes. Kailangan pong lumuwas, eh, wala naman po kaming kakayahan noon.
Mm.
Kaya yun na po yung ah, second option ko na po yung pagiging teacher.
Mm. Alright. Uh, kung meron kang i uh, meron kang dream at meron kang wish list para sa mga estudyante mong labing siyam, ano 'yon?
Um, yung ah, para sa kanila po, yung tulong po sa kanila, yung tulong na ah, sa pag-aaral nila, itong mga na, ah, yung school po namin kasi eh, hindi po masyadong ganun sa pang-suporta dun sa mga kailangan nila, yung like for visual aids, mga ganun po. Uh, lang.
May T V ba ang school nyo? May T V?
I, nag-iisa lang, nag-iisa lang po yung T V.
May, may
Kaya yun po yung hiling po namin na ah, kung may makakatulong po sana sa amin para dun sa sa mga visual, ay para sa pantulong po sa kanila sa kanilang pag-aaral.
isang T V. Oh.
T V, mga ganun po.
Oh. Oh, yung mga technology, no? Kahit papaano. May internet naman dyan eh.
Opo, opo.
No?
May inter may internet po pero wala po kaming pang connection dito sa school. Kaya ang ginagawa ko po is yung, at saka yung ibang mga kasamahan ko, may nagpapaload po kami ng ano sa bayan, ng, ng wifi.
Hmm.
Personal po namin na ano yon na, na budget po yon na para para pantulong na rin po sa kanila sa pag ano, personal.
Ayan. Oh. Sige. Mapuwera sa school supplies na sagot ko na doon sa mga anak mo dyan. Ha? Sabihin mo sa akin kung ano yung, ano pa, yung size ng sapatos. Panghihingi ko yan sa Marikina.
Opo. Si- Ay, sige po.
Ha? Oo.
Thank you po.
Kaibigan naman natin yung mga mayor doon. Saka may mga kaibigan tayo handang tumulong.
Wow, excited na kami.
Sigurado pag may nanonood ngayon ng mga kaibigan ko at nakita nila yung ginawa mo pag-akyat sa flagpole na yan, palagay ko marami pang bubuhos ang suporta sa eskwela.
Wow.
No.
Salamat, maraming maraming salamat po kung may maka, makatutulong pa po sa school po namin. Yun po yung inilalabi ko po ngayon dahil dito sa ano, ah, gusto ko po maging way para makahingi po ng tulong para sa school po namin.
Oo. Alright, sige, bibisitahin ka din pag nandyan ako sa ano, sa Batanes, ha? O, nanun, nakikinig, nakikinig ngayon si Doktora Lynn dito, oh, dalhan mo ng vitamins yung mga bata doon, ha?
Thank you, thank you po, Sir Carl.
Oo.
Wow. <laughs>
<laughs> Salamat sa iyo, teacher.